Ayan mga lods, magluto tayo ng sinabawan na isda. Ilagay muna natin yung ating tanlad. Ilagay natin yung ating green chili, lagyan natin ng kamatis, lagyan natin ng sibuyas mga idol, lagyan natin ng asin at takpan natin para kumulo. Ang isda natin mga idol kukunti lang kaya marami tayong gulay, mustasa at saka pitsay. Doon na lang tayo magparami dahil malang isda, damihan na natin sa gulay mga idol. So ayan mga idol, kulo na yung ating pinakulong tubig para sa ating isda. Ayan. Simple lang mga idol. Kaya dahil sa kunti lang ang ating isda mga idol, uunahin natin ngayon ilagay yung ating gulay. Yan, iilalim natin yung kalahati ng ating gulay sa sobrang dami at kukunti lang ang ating isda. Yan, pero tipid tayo mga idol. Masustansya naman kahit ganito lang. Ayan mga idol, mustasa, ilagay muna natin yan. Tapos lagyan natin ng pitsay, hahatiin natin yung kalahati, ilalagay natin sa ibabaw mga idol. Ayan. Atin lang medyo papa lubay-lubayin yung ating gulay na pitsay bago natin ilagay yung ating isda. Isasabay-sabay na rin natin yan agad paglaga, paglagay mga idol, gawa nga na para maluto agad at madali maluto yung ating gulay. Simple lang ng mga diskarte sa pagluto ng ulam mga idol. Alright mga idol, pwede natin ilagay yung ating isda. Napakarami pero konti lang yan mga idol na isda. Hiniwa-hiwa ko na lang ng maliit para dumami mga idol. Yan ang simpleng budget mga idol. Madaming gulay, konti ang isda. Ngayon ay ibabaw naman natin yung natitirang gulay mga idol. Mustasa pa rin yan at saka pitsay. Sa sobrang dami ng gulay na binili ko. Yan. Ayos na rin yan mga idol na luto. Lutong bahay, tipid sa budget pero sulit mga idol. Ayan, ito naman yung ating pitsay. Ganun lang ang style sa pagtitipid mga idol. Ayan, tatakpan naman natin mga idol para kumulo at medyo maluto yung ating pitsay at saka mustasa. Ito naman yung ating pangasim. Yan, kalamansi at saka meron pa tayong natitirang dahon na sibuyas. Ayan. So ayan mga idol. O, atin lang imimikos-mikos na naman yung ating sabaw. Yan. Di ka't hindi na nakitang isda sa sobrang dami ng gulay mga idol. Pero masarap yan. Maraming gulay. Lagyan natin ng kunting bitsin mga idol. Ayan. Tapos atin na naman niya lalagay yung ating dahon na sibuyas at saka yung green chili. Ayan, malapit na maluto yung ating sinabawan na kunting isda at maraming gulay. Simpleng diskarte lang yan mga idol. Simpleng budget. Yan, titikman natin. Medyo matabang mga lods. Lalagyan natin ng kunting asin. Yan. Madali lang mag-budget mga idol. Pwede na natin ilagay yung ating uh, kalamansi. Ayan na, yan ang pampaasim natin mga idol. Alright, so tikman muna natin. Ayan mga lods, okay na ang lasa. Pwede nang kumain. Ayan, kung nagustuhan nyo yung video ito mga idol, pakishare na lang, pakilike at pakicomment. Maraming salamat sa inyong lahat.